Kumusta mga ginoo, mamumuhunan at mangangalakal? Proyektong nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data para sa kumpanya. Kung gusto mo, pwede mong itigil. Maaari mong tingnang mabuti ang lahat ng mga parameter ng organisasyong pinag-aralan. Ngayon tingnan natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Driven Brands Holdings, ticker, CN. Pagsusuri batay sa data noong Abril 22, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Organisasyon Driven Brands Holdings na bibilang sa subkategory. Auto Parts, 38 organisasyon ang lumahok sa pagtatasa na napakarepresenta. Titignan natin ang mga huling solusyon sa dulo ng video. Resulta para sa kumpanyang pinag-aralan, minus 7.5 sa 10 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 2.4 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong stock market sa pangkalahatan, makikita mo na ang average na resulta para sa buong market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa score na minus 7.5 puntos mula sa Driven Brands Holdings. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Driven Brands Holdings Inc. at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya Driven Brands Holdings nagpakita ng pagbabago ng 8.2%. Laban sa mga pagbabago sa presyo para sa 6.5% subkategory. Malinaw na hindi ito nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Driven Brands Holdings ay US$2.5 bilyon. Na may subcategory capitalization na US$270 bilyon. Driven Brands Holdings Inc. ay may bahaging 0.959%, isa ito sa maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa US$0.61 bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay US$68 bilyon. Driven Brands Holdings Inc. bumubuo ng isang bahagi ng 0.891%. Nang gumawa ng paghahambing ng mga inuokupahang bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Driven Brands Holdings sa isang subkategory kapag tinatasa ang market value ay 0.959%. Ang capitalization ng balanse ay 0.891%.
Ito ay 7% mas mababa kaysa sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga utang ng nasuri na kumpanya ay nagkakahalaga ng US$4.068 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay kumakatawan sa 666.9% ng equity ng kumpanya. Resulta sa mga utang ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang stock price ng kumpanya sa ratio ng kita ay 0. Ang average para sa subkategory ay 19.6 na mas masahol kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado ng kumpanya sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga organisasyon ng subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$287 milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa darating na 12 buwan ay inaasahang magiging US$251 milyon. At ito ay 12.4% mas mababa kaysa ngayon. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kung ihahambing sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 1.1. Ang average sa subkategory ay 0.9 at ito ay 22% na mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng stock market sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$2,340 milyon. Ang tinatayang kita para sa darating na 12 buwan ay hindi alam. At ito ay lubhang masama para sa presyo ng kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang margin ng benta ay minus 12.3% na may average sa subkategory na 4.8%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 17.1%. Pagtatasa ng mga margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0.875%.
Ito ay 10% mas mababa kaysa sa market capitalization share. At ang katotohanan ito ay sumasalamin sa kawalan ng balanse sa halaga ng merkado ng kumpanya Driven Brands Holdings, malamang patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay $242,000. Samantalang para sa subkategory $221,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 9.5%. Pagtatasa ng halaga ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang halaga ng kita para sa bawat empleyado ng kumpanya ay minus 26.8 libong dolyar. Average para sa subkategory, $11.3 thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 138%. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$219,000. Ayon sa subkategory $235,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 7%. Pagtatantya ng bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay 15.9% na may average para sa subkategory na 2.5%. Ito ay isang pagtatasa ng isang posibleng maikling squeeze. Tagapagpahiwatig Ref 14 na nagpapakita ng antas na 43% para sa kumpanya Driven Brands Holdings. Para sa subkategory, ang RSI level 14 na ay 44%. Potensyal, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay tinatayang pareho ng mga pagbabahagi ng kumpanya Driven Brands Holdings. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$15.78. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$20 oras 9 minuto. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na pagtatantya at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang 27%. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko ngayong season ng impormasyon ng Stock Valuation at Reference System GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at bukas, link sa nakapin na komento.
Batay sa pagsusuri ng kumpanya Driven Brands Holdings. Sistema ng Impormasyon GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng order para magbenta sa presyong US dollars 15.77. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang halaga. Ang pagtatasa ng kumpanya ay ginawa gamit ang modelo ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 13.94. Ang stop loss ay nakatakda sa 17.6. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, ang order ay naayos ng nakapag-isa batay sa mga resulta ng exchange session noong Mayo 22, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, NEE, magiging pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay naayos sa kasalukuyang presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at paggamit ng sistema ng Tulong GURU.Markets.